Ano? Saan punta? Ah, sige, sige. Bueno mano po, good morning po, good morning. Ah, <laughs> tok na oh, ito oh. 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 Ito po, hindi na malalaglag, hindi na malalaglag. Hindi na malalaglag.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
<laughs> Season. Oh, bueno mano. Bueno mano. Ano? Saan punta? Ah, sige, sige. Bueno mano po, good morning po, good morning. Ay, bueno mano. Good morning po, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. <laughs> At tayo, hindi po tayo magsasawa sa pagbibigay ng kasiyahan po sa inyo. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Dito po tayo sa walang sawang fishing spot po. Kasi dito marami. Tulad po nito, kaumpisa ko lang po, wala pang 5 minuto, nahuli na po kagad. Ito, first cut. Uy, si Maromi, laki na naman, Maromi. Uy, laki na naman yan. Uy, laki na naman yan. Uy, oh. Ito, oh, ito, oh, oh. Nakatutok na, oh, ito, oh. Oh, oh. Ano ba talaga? Ano ba talaga kayo? Talagang Mario Brothers na to? Super Mario.
Andyan din siya nakadali.
Galing. Alam na kung saan ilalagay. Alam na.
Isang kilo na lang.
Ang laki. Grabe.
Pinaalis ka lang eh.
Ah, marami oh.
Pinaalis ka lang.
Uy, ang galing talaga oh. Ay, mamaw. Mamaw. Grabe.
Solid.
Sarap ng ihaw nun.
Nakaraan, ganyan yung kalala ko niya.
Marami. Babayaran daw ni Boyet. Babayaran daw.
Ewan ko. Hindi, yung kwan.
Yung huli.
Fish on. Ay, wala. Kala ko po fish on, no? Kala ko magagaya tayo kay Mang Romy na ang laki na huli. Kanina po kagat ng kagat to. Grabe naman kagat nito. Tingnan po niya, no? Oo, oo. Grabe yung kagat na yan, no? Oh, di ho malaman kung ano kumakagat nito. Kanina pa ho to. Grabe. Yung huli ni Maromi, ang ganda po ng buhay na mano ni Maromi, oh. Mamaw na plapla ho. Grabe yun. Sarap. Ayan, yan, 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 yan. Sige, kagatin mo na. Ay. Ay, binitawan. Naku, sayang. Balik tayo, balik, balik. Ayan, ayan, ayan. Ay, wala. Piso po, yan. Uy, uy. Nandyan lang pala kayo, ha. Ayan po, uy. Ay. Ay, ay, ay. Nalaglag pa. Pinaglaruan pa. Nalaglag pa. <laughs> Di maganda ang tama. Nagbul pa. Sayang. Hey, pang-apat po sana. Yung dalawa nakawala. Yung isa nandun. Ito po, pang-apat to. Ang lalakas po ng tilapia ngayon. Grabe pong isda ngayon. Lalakas. Diyan ka muna sa magandang ano.
Uy. Ison po, hindi na malalaglag, hindi na malalaglag.
Dalawa yung kami sa amin, ano, buntot sa kabungangan, no?
Hindi na malalaglag. Hindi na malalaglag.
Ha? Diyan ka, bahay niyo po dyan, eh. Di ba kayo dumayan yan? Ha?
Ison po.
Diyan na ako, diyan.
Babad lang.
La, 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 lika dito, dito isda. Bili, dito katabi ko.
Nagmimerienda lang sila. Sige, halika. Ay, sakto po. Paglipat ko po dito sa tapat ng Gawad Kalinga. Gitna lang po ako ng Akasya at saka Mercury, sa gitna po kami. Grabe po ang kagatan, sunod-sunod po. Dami po akong nakawala. Lahat po kami ng angler. Talagang mga nakawala ho yung mga tilapia huli. Kaya alam, may masamang panahon po namumuo. Nangingitim na naman po ang kalangitan natin. Pero may baon po tayong payong. Nga lang, maistorbo na naman ang kagatan. Ganda po ng kagatan. Hindi po masyadong matagal maghintay. Talagang sandali lang po. Eh, may dumaan lang ho kasi bulabog kaya medyo natagalan ngayon. Kaya ho, gagawin natin, papahinga ho muna tayo. At shoutout po kay Rochoy Fishing Adventure, kay Mang Eduardo de Guzman, Mang Ed, dito po sa, ano, sa may Acacia po dito. Andito po yung mga isda ko ngayon. Shoutout po sa inyo. Kay Katopay Vlog, shoutout. Kay Master Mike TV, shoutout po.
Papa Ching TV, shout out. Ayena Borja, shout out sa'yo. Saka sa asawa mo, kay D. Cruz Rodolfo, shout out. Dito sa dating pinuwesta nyo, dati yan, pwede kayo mamingwit dito. Marami na dito sa dating pinapwestuhan nyo. Shout out sa inyo. Kelly Inago, shout out. Ano ba ba? Nako, mukhang magliligpit po tayo. Pumapatak-patak na po yung ulan. Eh, mahirap pong pumesto dito, makitid po dito eh. Ayan po, takbuhan na raw. <laughs> Pahinga ko po muna itong video natin. Pahinga ko po muna. Mamaya na po tayo mag-videoan. Yo guys, dito na tayo. Dito na po tayo sa ibabaw. Kasi umulan po ng malakas. Kaya nandito na lang po tayo sa ibabaw. Ayan po, ayan. Oh, wala meron. Wala pala. Ang lakas po ng ulan, hindi ho makapag-video ho ng maayos. Ulan ng ulan. Kaya dito na lang po tayo sa ibabaw. Ayan po yung ano. Oh. Titignan po natin kung ano pong ano natin dito. Pero nakakaapat na po ko. Ngayon lang po medyo tumigil ang patak ng ulan. No? Malakas po ang ulan. Grabe po ang ulan. Lakas po. Talagang ano, tingnan nyo, medyo madilim pa ho paligid. Sinamantala ko lang na tumigil kasi kanina pa ako nakakahuli, wala akong video. Kaya ito po, sasamantalahin ko ngayon. Ito po yung huli natin, oh. Oh, ayan po, oh. Ayan po, yung mga huli. Lalaki po niya, no? Ayan po, ang ano natin, ulan po ng ulan, hindi wala akong tigil. Ayan, oh, yan, oh. Yan, oh. Iso, no. Yan, oh. Oh. Ay, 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 huwag ka nang babalik. Huwag ka nang babalik. Huwag ka nang babalik. Huwag ka nang babalik.
Ayan po. Uy. Salamat po. Dito lang sa Malakasan. Malakasan pain. <laughs> Uy. Uy. Luzon. Oh, ayaw niyo pa ba yan? Ano, marami. Tama yung sabi ko, ano? Ha?
Grabe ang init. Kaya hindi nabasa, mababasa sa pawis.
Kuha po tayo ng pain. Ito po kinukuha na, no? Ayan po po. Dito po tayo kukuha. Wala na po tayong pain. Hanggat di pumuulan, samantalahin ko po. Ah, sandali lang po, ah.